Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Ako nga pala si Evelyn. 18 anyos na ngayon at mayroon ng asawa. Simula kasi nang malaman ko ang lihim ng aking ina ay para bang nagrebelde ko dito. At ang tanging naisip ko lang noon na solusyon ay ang magnobyo. Hanggang sa umabot na nga sa pag-aasawa. Hindi ko kasi matanggap na ganun pala ang naging trabaho niya. Samantalang dati ay nilalait ko lang ang mga katulad niya. Noong mga panahon kasing yon ay bata pa ako. At ang tingin ko sa mga bayarang babae ay marurumi. Kaya nga hindi ko talaga matanggap noon na magiging ganon din pala ang mama ko. At ang masakit ay mas masahol pa siya doon. Bata pa lang ako ay iniidolo ko na ang aking ina sapagkat mabait, masipag, makadiyos, at higit sa lahat ay uliran siyang asawa. Responsable din siyang ina sa amin at palagi niya kaming inaasikaso kahit pa hindi na ito magkandaugaga sa ginagawa niya. Tatlo kaming magkakapatid at ang buhay namin noon ay saktuhan lang dahil ang kita ng aming ama ay arawan lamang. Ganun pa man, ni minsan ay hindi naman kami nakaranas ng gutom. Kahit pa madalas ay tuyo, sardinas, itlog, at murang ulam ang aming inuulam. Wala naman kaming reklamo noon na magkakapatid. Sa katunayan ay masaya pa nga kaming salo-salo na kumakain. Subalit nang magsimula na kaming pumasok sa eskwelahan, ay doon na unti-unting nagkaroon ng problema sa pinansyal ang aming mga magulang. Hanggang sa mapagdesisyonan na nga rin ni Mama na mamasukan sa isang tahian. Sa totoo lang, bukod kay Papa ay isa rin ako sa hindi payag sa naging desisyong yon ni Mama. Sapagkat alam kong mahihirapan kaming magkakapatid kapag wala ito sa bahay namin. Nasanay rin kasi kaming pag-uwi ay palaging nandyan siya para asikasuhin kami. Ngunit ngayong magtatrabaho na siya ay inaasahan na naming gabi na lang namin siya makikita at makakasama.
Mahirap ang wala si Mama sa aming tahanan. Pero sa isang banda ay inunawa na lang namin ang aming sitwasyon dahil alam kong para din naman sa aming magkakapatid ang gagawin ni Mamang yon. Pangarap kasi nila ni Papa na makapagtapos kami ng pag-aaral. At dahil sa wala namang kakayahan si Papa na pag-aralin kami ng sabay-sabay, ay naobliga tuloy si Mama na tulungan siya. Ganun naman yata talaga ang mga magulang. Kailangan nilang magsakripisyo para sa kanilang anak. Handa nilang ibigay ang aming mga pangangailangan sa abot ng kanilang makakaya. Kahit pa ang kapalit nun ay hindi namin sila makakasama. Kaya nga simula nang magtrabaho si Mama sa tahian, ay lingguhan na lang namin ito kung makasama. Medyo may kalayuan kasi ang tahian. At kung uuwi naman daw siya araw-araw, ay baka sa pamasahe lang mapunta ang kanyang swesweldohin. Mabilis na lumipas ang panahon. Hanggang sa nasanay na rin kami sa aming sitwasyon. Gaya nga ng inaasahan ko, ay naging padalang na ng padalang ang pag-uwi ni Mama. At kung minsan, ay natitiis pa nitong hindi kami makita sa loob ng isang buwan. Ang rason kasi nito ay hindi daw ibinibigay ng buo ang kanyang sweldo. Kung kaya't imbes na umuwi, ay ipinapadala na lang niya sa amin ang dapat na ipamasahe niya. Alam kong mahirap ang sitwasyon ni Mama. At kung may magagawa nga lang ako noon, ay baka hindi ko na ito pagtrabahuhin pa. Ngunit sa edad ko noon, ay ang tanging magagawa ko lang ay ang mag-aral ng mabuti. Nang sa ganon ay maging proud sila sa amin. Sa tulad kasi naming estudyante, ay ang pag-aaral lang ng mabuti ang tanging naming maisusukli sa aming mga magulang. Sapagkat alam ko na isa lang ang gusto nila para sa amin. At iyon ay ang makatapos ng pag-aaral para magkaroon ng magandang buhay. At higit sa lahat ay hindi kami matulad sa kanila na hindi man lang mabili ang mga gusto nila. Kaya naman iyon ang ginawa naming magkakapatid. Nag-aral kaming mabuti, kahit na madalas ay kami-kami lang ang magkakasama. Sa katunayan, ay unti-unti na rin kaming nasanay na kami na lang ang umaasikaso sa mga sarili namin. Dahil nga, madalang na kung umuwi si Mama. Samantalang si Papa naman ay pagod na kung dumating ito sa bahay. At pagkatapos mamahinga ng sandali, ay matutulog na rin ito.
Bilang panganay ay mahirap ang naging sitwasyon naming pamilya. Pero palagi ko na lang iniisip na balang araw ay magsasama-sama rin kaming muli. Halos araw-araw ay ipinagdarasal ko na sana ay umuwi na si Mama sa amin at hindi na nito kailanganin pang magtrabaho para makasama namin muli siya. Ngunit ang panalangin kong yon ay kabaligtaran naman ang naging resulta. Sapagkat imbes na umuwi na ito, ay hindi namin akalain na mas nanaisin pa niyang mapalayo sa amin. Isang araw ay nagulat na lang kaming magkakapatid nang biglang umuwi si Mama. Dala na nito ang lahat ng kanyang gamit. Kung kaya akala namin ay hindi na ito muling magtatrabaho pa. Ma, mabuti po umuwi ka na. Sobrang namiss ka namin eh. Wika ko dito, sabay yakap sa kanya. Oo anak, nag-resign na kasi ko sa tahian. Tugon naman nito. Talaga, Mama? E di ibig sabihin, hindi ka na babalik doon. Hindi ka na aalis? Masaya ko namang sabi dito. Hindi anak. Ang totoo niyan, nag-apply ako sa ibang bansa bilang katulong. Mas malaki kasi ang sahod doon kesa dito. Malungkot namang saad ni Mama. Ganun po ba? Akala ko pa naman magkakasama na muli tayo. Yun pala, mas mapapalayo pa po kayo. Matamlay na sabi ko dito. Huwag ka nang malungkot, anak. Sandali lang naman ako dun eh. Basta makaipon lang ako ng konti, uuwi na rin ako. Dagdag pa ni Mama. Masakit at malungkot man para sa amin na umalis muli si Mama ay wala naman kaming nagawa. Sapagkat maging si Papa ay hindi rin ito nagawang pigilan siya. Kaya naman mabigat man sa aming loob ang naging desisyon ni Mama, ay pilit pa rin naman naming tinanggap ito. Dahil alam naming para sa amin din yon. Pagkaalis naman ni Mama, ay para bang biglang lumungkot na lang ang aming munting tahanan. Sobra kasi talaga namin na-miss ito. Lalo na't sa araw-araw ay siya ang umaasikaso sa aming lahat.
Hindi naman nagtagal ay muling bumalik sa dati ang sitwasyon namin. Ganun pa man, ay pinilit naman ni Papa na punan sa amin ang pagkukulang ni Mama. Simula kasi nang mag-abroad si Mama, ay si Papa na ang nagluluto para sa amin. Siya na rin ang naglalaba ng mga damit namin kapag wala itong pasok sa trabaho niya. Madalas naman kung tumawag sa amin si Mama. Sa katunayan ay walang araw na nagdaan na hindi namin ito nakakausap. Kaya naman kahit papaano ay napanatag na rin ang loob namin nila Papa. Marahil ay alam namin kung ano ba ang nangyayari sa kanya doon sa ibang bansa. Ngunit nang lumipas pa ang ilang buwan, ay parang unti-unti nang nagbabago si Mama. Hanggang sa dumaan na nga ang isang linggo nang hindi na ito nagpaparamdam. Nung una ay hindi namin alam kung ano ang gagawin. Pero nang makontak namin si Mama at sabihin nitong ayos lang siya doon, ay kahit papano ay napanatag na rin ang loob namin. Ang rason kasi niya sa amin ay kaya daw hindi na siya madalas na nakakatawag ay dahil sa hinigpitan na raw siya ng kanyang amo. Bukod doon ay nagtitipid daw siya para may maipadala sa amin. Sa totoo lang ay hindi naman pumapalya si Mama sa pagpapadala. Sa katunayan ay kapag may kailangan kaming bilhin o bayaran sa eskwelahan ay pinapadalan pa rin niya kami, kahit na kapapadala lang niya sa amin. Nagtataka na nga rin si Papa kung minsan, sapagkat naiisip niya kung paano nakakapagpadala ng ganun kalaking halaga si Mama. Samantalang hindi naman ganun kalakihan ang sinasahod niya. At kapag uusisain naman ito ni Papa tungkol doon, ay para bang ito pa ang galit sa amin. Kaya naman, hinahayaan na lang ni Papa si Mama. Nang sa ganon ay hindi na sila mag-away pa nito. Ayaw na daw kasi niyang lumaki pa ang isyu nilang yon. Kung kaya't imbes na magduda, ay nanahimik na lang siya. Subalit ang hindi alam ni Papa ay may ginagawa na palang kababalaghan sa abroad si Mama. Hanggang sa magulat na nga lang ito nang kausapin siya ni Mama upang makipaghiwalay na dito. Ano? Makikipaghiwalay ka na sa akin? Pero bakit? Hindi makapaniwalang tanong ni Papa dito.
Anong bakit? Akala mo ba hindi makakarating sa akin na may babae ka dyan? Wika naman ni Mama. Ano? Babae? Eh sa sarili ko nga wala na akong panahon eh. Sa babae pa kaya? Saad naman ni Papa dito. Basta, gusto ko nang makipaghiwalay sa'yo. Matapang na sagot naman ni Mama. Noong mga panahon na yon ay saksi ako kung paano ininda ni Papa ang sakit na dinulot sa kanya ni Mama. Kung dati ay hindi ito umiinom, pagkatapos naman nun ay wala ng araw na dumaraan na hindi na ito nakakainom. Madalas na rin kung awayin ni Mama si Papa. Kahit pa simple lang ang dahilan nito. At ang masakit ay kahit pilitin itong pauwiin ni Papa para magkausap sila, ay ayaw talaga ni Mama. Ganun yata talaga ang buhay. Nababago talaga ng pera ang pagkatao ng isang tao. Hindi ko nga lubos naisip noon na magiging ganun si Mama. Samantalang napakamakadiyos nito dati. Pero bakit ngayon ay ibang-iba na siya? At ang masakit ay isinisisi pa niya kay Papa ang kasalanang ginagawa naman niya. Pinagdududahan niya si Papa na may babae daw ito. Pero ang totoo ay siya pala ang may lalaki doon. Hindi lang yon. Nalaman pa namin na kaya pala niya nabibili ang mga gusto niya ay dahil rumaraket siya doon. Na kapag wala na siyang pasok sa amo niya, ay kung kani-kanino siyang lalaki sumasama. Noong una ay hindi namin alam yon. Pero nang hindi na umuwi si Mama, ay doon na namin napatunayan na kaya pala siya nakikipaghiwalay na kay Papa ay para sumama na sa lalaking trinabaho niya. Wala kaming kamalay-malay noon na ibinibenta niya ang kanyang sarili para lang makuha ang mga luho niya na hindi niya nakuha kay Papa. At ang pinakamasakit na ginawa niya ay yung ipinagpalit niya ang pamilyang mayroon siya sa Pilipinas para lang mabili ang mga gusto niya. Wala naman nang nagawa pa si Papa kundi tanggapin ang desisyon ni Mama. Kung kaya't imbes na magalit dito, ay hinayaan na lang niya si Mama kung saan ito masaya. Sa kabila naman ng kataksilang ginawa ni Mama kay Papa, ay hindi naman kami nito pinabayaan. Sa katunayan, ay patuloy pa rin niya kaming pinadadalhan ng panggastos para sa aming pag-aaral.
Ayoko na nga sanang umasa pa kay Mama. Ngunit sa estado ni Papa sa trabaho niya, ay alam kong hindi sasapat ang sweldo nito para sa pang-araw-araw na gastusin namin. Kaya galit man kami sa aming ina, ay tinatanggap pa rin naman namin ang pinadadala nito. Nang sa ganon ay kahit papano ay mabawasan ang kasalanan niya. Makalipas naman ang 5 taon ay hindi na umuwi si Mama. Hanggang sa mabalitaan na nga lang namin na nag-asawa na pala ito sa ibang bansa. Muli din namang nag-asawa si Papa. Ngunit hindi namin makasundo ito. Kaya kahit galit kami sa tunay naming ina, ay sumama pa rin naman kami dito. Dahil alam kong kahit pinalitan niya si Papa sa puso niya, ay kahit kailan ay hindi niya magagawa sa amin yon. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Evelyn at ito ang kwento ng buhay ko.